Yung mga priorities po ng gobyerno pagdating sa edukasyon, yun po dapat yung pinopondohan po natin. Ang naibabalita is that uh, twenty-six billion out of the two hundred sixty billion ang ilalagay sa edukasyon. And that's too small. Masyadong maliit po yon. Pangako ko na po ito, even before joining the Senate, na itataas natin yung budget sa classrooms for scholarships, yung T E S, kasi two years na po itong pababa. Popondohan natin yung feeding program ng DepEd. Napakarami po niyan. The S U Cs are here or they're listening. Marami rin po sa kanila nagre-request ng tulong for more facilities and more support, no?
It is incumbent upon us to put a higher budget to higher education as well.
Na we will do our best to increase the budget for scholarships because for twenty twenty-five and for twenty twenty-six, pababa po ito. At hindi po yun acceptable sa akin at sa maraming senador na pababa yung scholarships natin. We will make sure na mas maraming kabataan ang makakakuha ng tulong.